Oo. Antipolo. Antipolo. Layo. Eh, dati na suki. Ah, Lalamove. Hindi. Ano yan? Ito, talagang ano? Bahay lang. Hindi, ano lang niya, decoration sa mga alaga niya ring isda. Mahilig din. Oo. Yun, pwede ipakain niya siguro doon sa mga ano niya, mga,
Alaga.
Oo, yung mga malalaking isda. Mga fighting fish. Ha? Hindi na kay nakaano na yun. Control na. Mga maliliit, kasama na sa sandok. Sobra na yan. Oh, lalaki din yun doon sa kanya eh. Dahil eh, may mga maganda yung decoration ng aquarium niya, may mga bato at halaman. Wait lang, sir, ha. Naayos ko lang yung order nyo. Ito. Request kasi ng kaibigan natin na huwag daw pagsama-samahin kay maraming na ano, namamatay. Kaya pinagtiyagaan kong ihiwalay.
Dalawang klase yan, ano, okay. May yellow, may red. Ella, kontak ka na ng rider. Hihintay na to. 4 minutes na pala tayo, magpa 5 minutes na. Ayan mga lods, oh. Hanap buhay muna tayo. Tamang-tama, kailangan din ng bunso ko sa ano, school. So ayan, deliver po natin ngayon. Bye.